Okay, maayong buntag mga amigo. Ah, akong ipakita ninyo ang diferensya sa atong baboy nga ato ang hatagan og tambal karon. Ah, tanawa yang tiil. Ah, pikas tiil niya sa pangawahi. Ah, dili na tugkad kay ah, nakita ninyo na nga murag sakitan siya. Amo ni atong topic karon pag-isgutan. Nga atong issue disclaimer sa atong mga master diha, pasintabi po. Sa ang atong paghatag og ah, tambal sa ato ang baboy, dili nato ang ipakita ang aktual nga pag demo sa paghatag natong tambal kay uh, kay bawo na mo uh, apti kayo si Master Lumits. Ah. Okay, maayong buntag mga amigo. Ah, atong paghisgutan karon ang nakita ninyo nga ang tiil sa ato sa kinawa nga dili niya idapat kay medyo sakitan siya na siya gibati sa iyang ah, sa iyang uh, tiil o sa iyang ah, ugat kay sakitan man siya. Ang ang tabo mo gud ani ngano na ingani ang gibati, ah, nagkuwang ni siya og calcium. Ang ang mahitabo ani mga sign nimong makita nga ang imong baboy nagkuwang og calcium, ay iya kaning dili niya una ang iyang tiil dili niya itapak og ayo o di niya ibutang sa iyang pikas tiil ang, ang iyang kabuhaton sa lawas kay sakitan siya. Ah, ikaduha, ang iyahang ugat makita nimo nga murag ibabaw ug murag ah, murag ng hubag. Ah, di yun murag hubag, makita gyud nimo nga nasa hubag. Ah, usa na sa ilhanan nga ang imong baboy ah, nag nagkuwang og calcium. Ah, dili na siya maayo og di mo dapatan og tambal. Ah, simple lang kaayo ang atong gigamit. Ah, pero wala ko nag-promote aning tambala, mao lang akong pagagamiton. Ah, basta ah, magkuwang og calcium ang atong baboy. Ah, mao ni akong gigamit. Ah, C B Z. Ah, naman naman sa calcium, ah, pwede na sa kaayo. Ah, pwede pod og ah, D C M kay nampugam to'y calcium bisan unsa basta naay calcium, ah, sama sa C B Z o D C M, ah, okay na siya kayo dapat. Pero ang uban ang ilang itambal ingani ra, pero sa ako ah, ako na sabayan og ah, antibacterial. Antibacterial kay ang bation gustong baboy basta ah, nasi bation tas sama ni nga nihubag ang iyahang tiil kay nagkuwang og calcium. Ah, syempre na medyo mawa ng ah, medyo mulain niyang lawas. So ang nga nang murag init-init o magdaog sipon. Amo nang maniguro ta daan og sabay og ah, antibacterial. Ah, wala na ko nag-promote tambila, ah, tambala apan mo niya akong paggigamit. Ang unya ang paggamit ani, ah, basa lang nyo sa dosage. Ah, three days usa ka pwede makapalo up ani. Ang akong ah, ang akong paggabuhat, ah, primerong inject sa bayon nako ni silang duha, ah, sa liog ni nya kani dito sa dapit lubot. Unya ini ka two days, ah, kali na, kari na lang ang anti atong antibacterial. Unya ini ka three days balik sa nako og kaning duha akong sabayon.
Ah, mao na mga amigo, ah, ayaw mo kabalaka og naay bation yung baboy ngani kay ah, di na ngay kabalakan, dali ra ayuhon. Ah, daghan kayong salamat ug namoy gamay nga nakamuan bahin sa atong ah, topic karon, ah, palihog lag share anya na subscribe pa sa wala pa ka sub, ah, so, ah, ah, follow sad sa wala pa ka ah, follow. Ah, sorry sorry kay ah, natay na kuan na lain. Ah, uh, tayo sa uh, kuan pod. Ah, tanawan lang ninyo ah, sa sunod na tong ah, content. Ah, update ta puhon-puhon ini ka three days ani kung unsa na ay iyang posisyon o ayo na ba. Ah, wala, tanawan ninyo, wala siya kadugay og barog. Ah, nilubog siya kay ah, sakitan siya. O may tabuan ni og di ninyo tambalan, ah, mobagsak yun yung baboy. Ah, dako posibilidad nga maglisod na mo og recover sa inyong baboy. Ah, thank you kayo.